Paano ba? 8 signs na hindi siya ang the one para sa'yo. Please like this video and subscribe to the Paano Ba Tagalog How-To channel for more Tagalog How-To videos. Kung may video or topic request kayo na gusto niyo aming sagutin, o di kaya ay shoutout requests, please like this video and leave a comment down below. Gusto niyo po ba ng payo tungkol sa love life or career? Maaari po kayong sumulat sa paanobachannel@gmail.com. Libre po ang payo kapag napili namin ang inyong sulat para mabasa sa ating bagong Facebook page, www.facebook.com/paanobachannel. Kung gusto niyo po ng pribadong one-on-one consultation with our coaches na hindi ipopost sa social media, please book a session with us at www.buymeacoffee.com/paanoba. Let's start the video. Sign number 1 na hindi siyang the one para sa'yo. Wala ka ng spark na nararamdaman. Hindi siya ang the one kung umpisa pa lamang ay wala ka ng spark o pagkakilig na nararamdaman. Yung tipong wala lang, gwapo siya, may itsura siya, pero hindi tumitibok ng mabilis ang puso mo kapag nakikita o naiisip mo siya. Gusto mo ang resume niya o ang itsura o ang wallet niya, ngunit hindi tumitibok o kinikilig ang puso mo dahil sa kanya. Kumbaga, kung utak lang ang basehan, alam mo na dapat mo siyang magustuhan. Alam mong mabuti siyang tao para sa'yo. Ngunit, hindi talaga tumitibok ang puso mo para sa kanya. Para lang siyang kaibigan o katrabaho. Type ka niya at type mo siya, pero hindi espesyal ang pagtingin mo sa kanya. Gusto mo lang siya dahil maganda o gwapo siya, pero alam mo sa sarili mo na hindi siya yung tipo na pangmatagalan. Kumbaga, pang short time lamang. Kapag tumaba siya ng onte o tumanda ay hindi mo ma-imagine na matitiis mo ang ugali niya o na makasama siya ng matagal. Sign number 1, kung wala kang spark na nararamdaman sa kanya, chances are hindi siya ang the one. Sign 2, hindi na kayo magkasundo. Sign na hindi siya ang the one kapag hindi na kayo magkasundo sa maliliit at malalaking bagay. Kunwari, hindi kayo pareho ng relihiyon o relihiyoso ka at siya naman ay pinagtatawanan niya ang paniniwala mo at ayaw ka niyang samahan sa simbahan.
Kung palagi niyong pinag-aawayan ito at lagi itong source ng pagtampuhan ninyo, posibleng hindi kayo para sa isa't isa. Iba ang gusto niya sa mga gusto mo. Ang hilig niya iba sa hilig mo. Kung tutuusin, parang wala kayong in common, kundi na nagagapuhan ka sa kanya o nagagandahan sa kanya. Nauubusan kayong madalas ng pag-uusapan at naiinip ka kapag kasama o kausap siya. Palagi kayong nag-aaway dahil hindi kayo magkasundo. Kunyari, ang hilig mo ay online games, pero lagi kayong pinipigilan sa paglaro nito dahil feeling niya ay aksaya ito sa oras. Posibleng hindi siya ang the one para sa'yo. Parati na lang may tampuhan dahil walang gustong magpatalo at mas importante ang ego at pride ninyo kaysa sa ang pagmamahalan ninyo kaya't walang nagbibigay sa isang tao. Kaya, posibleng hindi kayo ang the one para sa isa't isa. Sign number 2, hindi kayo magkasundo. Sign number 3, marami kang ayaw ng mga ugali niya. Mahal mo siya pero marami kang ayaw sa mga ugali niya. Kunwari, palasigaw siya, o di kaya lagi nagtatampo, o di kaya napakaarte. Hindi mo matiis yung mga masasamang ugali niya. So much so na nakakalimutan mo na kung ba't mo siya nagustuhan in the first place. Unti-unti, parang kinamumuhian mo na siya o naiirita ka na sa kanya. Yung tipong tumatawag siya, tas ayaw mo nang sagutin yung telepono kasi rinding-rindi ka na sa mga reklamo niya. Kapag naiisip mo ang kinabukasan mo sa kanya, parang hindi mo nakikita na magiging masaya ka sa kanya dahil ayaw mong makasama ang isang katulad niya. Mo ma-imagine na nakatira kayo magkasama sa iisang bubong at natatanda kayo ng magkasama. Kapag nai-imagine mo ito, parang ang lungkot-lungkot ng buhay mo at para kang preso na gusto mo na lang kumawala. Sign number 3 na hindi kayo para sa isa't isa, marami kang ayaw na mga ugali niya. Sign number 4, hindi mo nararamdaman na mahal ka niya. Hindi siya ang the one kapag nagbago na siya at hindi mo nararamdaman na mahal ka pa niya o na minahal ka niya talaga. Hindi niya pinaparamdam na espesyal ka sa kanya at hindi niya kayang mag-compromise. Laging ikaw lang ang nagbibigay. Siya lagi lang tumatanggap hanggang ubos na ubos ka na. Hindi ka niya iniintindi at hindi niya pinapahalagahan ang damdamin mo. Laging siya na lang ang tama at siya na lang ang importante at ikaw ang laging dapat mag-adjust. Napapagod ka na at napapaisip kung may ibang taong mas magmamahal sa'yo. Sign number 4, hindi mo nararamdaman na mahal ka niya.
Sign number 5 na hindi kayo para sa isa't isa. Hindi ka na rin sigurado sa nararamdaman mo para sa kanya. Dahil nga marami kang ayaw sa kanya at parati kayong nag-aaway, hindi ka na sigurado sa nararamdaman mo sa kanya. Paminsan nga ay ini-imagine mo kung ano kaya ang mararamdaman mo kapag nagkahiwalay kayo. At nare-realize mo na iiyak ka ng konti pero makaka-move on ka rin at hindi siya malaking kawalan. Pinipilit mo na lang na magkaayos kayo pero hindi ka na sigurado na mahal mo siya. Feeling mo kaya mo lang ipinaglalaban ang relasyon nyo ay nanghihinayang ka sa oras at mga taon na ginugol nyo sa isa't isa. Kumbaga, ang tagal-tagal nyo na, ngayon ka pa ba magi-give up? Hindi siya ang the one kapag hindi ka na sigurado na mahal mo siya at hindi ka na willing na ipaglaban ang kaunting pagmamahal na natitira pa sa'yo. Wala ka ng fight left in you. Kung iiwan ka niya at aalis siya sa buhay mo, tatanggapin mo na lang. Sign number 5, hindi ka na rin sigurado sa nararamdaman mo. Sign number 6, talaga magkaiba ang priorities nyo. Priority mo na ang mag-settle down pero ayaw pa rin niya. Maski na ang tagal-tagal mo na siyang hinihintay. Hindi pa siya ready magpakasal dahil kulang pa ang ipon nyo o hindi pa siya sigurado sa'yo. Parang ang dami niyang excuse bago magplano ng future kasama ka. Magkasalungat ang mga prioridad nyo sa buhay. Kung hindi ka niya masuportahan sa prioridad mo sa buhay at hindi mo rin siya kayang suportahan, hindi siya ang para sa'yo kasi ni isa sa inyo walang willing magbigay. Kapag wala kayong common na vision sa buhay, oras na para ipagpaubaya siya dahil hindi kayo para sa isa't isa. Paano kayo magiging magkasama habang buhay kung magkaiba ang direksyon ninyo sa buhay? Sign number 6, iba ang prioridad nyo sa buhay nyo. Sign number 7, wala kayong plano para sa kinabukasan nyong dalawa. Matagal na kayong magkasama pero hindi siya nag-open up tungkol sa kinabukasan nyong dalawa. Para sa kanya, may sarili siyang plano sa buhay at kung hindi ka willing mag-adjust, willing siyang mawala ka na lang sa buhay niya. Kapag pinag-uusapan niya yung future, hindi niya ipinapaalam sa'yo yung mga plano niya. Ipinapaalam niya lang na yun yung gagawin niya. Hindi ka niya kinokonsulta. Take it or leave it ang dating sa'yo ng plano sa buhay niya.
Umiiwas siya sa mga topic na pang forever kagaya ng kasal at anak. Minsan nga ay napag-aawayan niyo pa ito dahil ayaw niyang pag-usapan ito at nangangamba kang i-bring up ang pag-uusap tungkol sa future kasi alam mo na pagsisimulan lang ito ng away. Kontento na siya sa kung ano ang meron niyo ngayon at parang wala ka sa mga plano niya sa buhay. Kumbaga, maski na mawala ka sa buhay niya, ay walang magbabago sa kanya. Kaya niyang mabuhay nang wala ka. Hindi siya ang the one para sa'yo. Sign number 7, wala kayong plano para sa kinabukasan yung dalawa. Sign number 8, iniwan ka niya o pinagpalit ka niya. Hindi siya ang the one mo kung nakaya niya magtaksil sa'yo, lalong-lalo na kung nagawa niya ito ng higit sa isang beses. Ibig sabihin nito, maski na alam niya masasaktan ka, mas importante ang kaligayahan niya kaysa sa mararamdaman mo. Hindi ka niya talaga mahal. At talagang hindi siya ang the one mo kung iniwan ka na niya at ipinagpalit ka niya sa iba. Kailangan mo nang tanggapin na hindi siya ang the one para sa'yo. Huwag ka nang mag-intay dahil kung bumalik man siya sa'yo, hindi ito dahil sa mahal na mahal ka niya. Ngunit hindi lang nag-work out yung relasyon niyang bago para sa kanya. Hindi siya ang the one para sa'yo kung lagi siyang nakikipag-break sa'yo para sa maliliit na bagay. Kung lagi niya ipinararamdam sa'yo na hindi siya sigurado sa inyong dalawa. Kung laging hindi ka sapat para sa kanya. Kung lagi ka niyang pinipintasan to the point na bumaba na ang self-esteem at pagmamahal mo sa iyong sarili, panahon na para mas mahalin mo ang sarili mo kaysa sa pagmamahal mo sa kanya at mag-move on ka na. May ibang mas magmamahal pa sa'yo. Good luck! Maraming salamat sa pagnood. Please like this video and subscribe to the Paano Ba Tagalog How To channel for more Tagalog How To videos. Salamat!